Guys, ito yung lugar ng Hail na palagi kong nadadaanan every time na magkaroon ako ng trabaho or job site. Masyado siyang matahimik siya pero maganda siya sa gabi tignan. Yan guys. Ito yung mga lights pag sa gabi. Nakikita mo naman kagandahan ng Saudi kapag gabi. Ganyan siya ka liwanag. Palagi silang maraming magagandang mga tanawin at magagandang mga lights. Yung mga bukid na nadadaanan ko, yung mga diserto na nadadaanan ko, meron din silang magagandang ilaw na nakalagay. Iba't ibang klase, pati yung sa daanan, yung sa road. Yan, ang ganda-ganda ng mga tanawin natin ngayon. So, see you guys in the next video.